Muli po, magandang magandang araw mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po ay muling natutuwa na makasama kayo at tayo po ay muling magkausap-usap tungkol po sa ating lesson quarterly. Kagaya po ng ipinangako natin noong nakaraan, ngayon po natin gagawain ang ating pagbati sa ating mga kapatid na nagpadala ng kanilang mga comment. Si Maria Bacan, nasa Texas na po pala siya. Harold Cayanong, Davao del Sur. Si Marlon Nepomuceno, si Claricel Quezon ng Magallanes, Cavite. Jenaline Manalo ng Batangas. Si John Glenn Pahikulay, Danielin Quimno, Carmen de la Merced ng Norzagaray, Bulacan, Leslie Labador, si Violeta Cabria, si Sergio Cabintoy ng Dapdap, East Samar, si Lucy Cortez, Salvacion Sombilio ng San Pascual o rather San Rafael Ragay, si Steve Camagay, si Eli Ongo ng Sweetie Paris, si Mirna Asupardo po ng Legazpi City, Rico Garland ng Tanza Cavite, Leonardo Padriquela ng Lipa Adventist Academy, si Nilda Lumibaw Enriquez po, si Miles Orpia, Mylene Villajuan, Rosana Elcana, Romeo Tejada, Edna Colendres ng 13 Martires Cavite, Husan Elihido ng Pagsanghan, Bern Pronda ng Marigondon, Cavite, si Edmond Sabio ng Saging Church, si Mary Jane Tornilla ng Baclaran, Leo de Avenido, si Ate Yuni, si Kuya Ambit, ang kanilang pamilya sa Malaybalay, Bukidnon, si Emily Villanueva, si Kuya Eli at si Ate Emma ng Santo Domingo Albay, Ma'am Eden, si Aida Almasco ng Pasig City, Meli Vergara, Antonio, si Michelle Jimenez ng Pabahay Church, si Rebecca Garcia, si Liberata Coronacion ng Infanta, si Nisita Sistobo ng Guagua, Pampanga, Vicdelor Celisa ng Kain, Roosevelt Eligio Arquiro ng Villacruz, San Mateo, Isabela, si Daniel Macaranas, Ezequias Bobeles ng Dasmariñas, Cavite, Mirna Medina ng Malagasang Imus, Loida Pilipina ng Europe, Lily Tolentino ng Socorro, Mindoro, Alfredo Bautista ng Bella Vista, Marlon Magsayo, Enrique Fan Proelda.
Gusto rin po namin isama sa pagbati ngayon ay si Brother Eddie Payag na dati pong nasa Novaliches Church pero ngayon po siya ay miyembro na ng San Rafael Church sa Ragay. Pati po ang mga kapatiran at ang elder ng San Rafael Church, si Brother Gomer. Kumusta po kayo? Si Ma'am Virgie Cueto ng NPUC. Si Ma'am Calera, ang music director po ng ating NPUC. Si Pastor Nelson De Chavez, mga retirees president po siya. At si Pastor Florante Andres, retired advisor po. Magandang magandang araw po sa inyo. Natutuwa po kami sapagkat marami pong mga bagong pangalan ang nagpadala ng atensyon sa atin pong Solid Rock Ministry. Kami po'y nagagalak na kayo po'y makasama namin. At kami po ay nagagalak din sapagkat patuloy tayong magkakasama-sama sa pag-aaral na ito. Tayo po ngayon ay nasa ika-6 ng topic ng ating lesson na may pamagat pong mula sa loob palabas. Tayo po'y manalangin, Panginoon po makapangyarihan sa lahat. Kami po'y patuloy na nagpapasalamat sa inyo pong kabutihan. Sana po sa aming pag-uusap-usap na muling ito sa topic ngayong linggo ng aming lesson quarterly, patuloy mo po kaming gabayan. Patuloy pong buksan ang aming mga isipan upang ito po aming maunawaan at ang inyo pong pagpapatawad ng aming mga kasalanan nung siya po naming makamtan sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Ang ating pong talatang sauluhin ngayon ay makikita natin sa Marcos 7:15, walang anumang nasa labas ng tao na pagpasok sa kanya ay nakapagpaparumi sa kanya, kundi ang mga bagay na lumalabas sa tao ang nakakapagparumi sa tao. Ang aralin natin ngayong sa linggo ay mula sa Marcos 7 hanggang sa kalahati ng Marcos 8. Sa Kapitulo 7 ay ang pagtanggi ni Kristo sa mga tradisyon ng tao. Idiniin niya ang mas malalim na halaga ng tamang buhay Kristiyano. Marami ang nalilito sa mga kwentong ito at iniisip na inalis na ni Kristo ang palatuntunan tungkol sa pagkaing malinis at pagtanggi sa mga karumaldumal. Titingnan natin kung ano ang tunay na isyu sa puntong ito. Titingnan rin natin ang karanasan sa lupa ng Tiro kung paano ang isang babae ay nanaig sa pakikipagtalo kay Kristo. Anong mahalagang aral ang dinadala nito para sa atin? Sa Marcos 8 naman ay ating titingnan ang tinapay na simbolo ng mga tradisyon, pagmamataas ng mga Pariseo at ni Herodes. Ang mga kwentong ito ay naglalaman ng mahalagang aral tungkol sa kahulugan ng pamumuhay bilang Kristiyano.
Narito po ang mga katanungan na ating pag-uusapan ngayon. Number 1, anong aral ang dapat nating maunawaan sa kontrobersya tungkol sa paghuhugas ng kamay bago kumain? Pangalawa, ano bang ibig sabihin ng nililinis niya ang lahat ng pagkain? Ano ang ibig sabihin ni Kristo na hindi marapat na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon sa mga aso? Pang-apat, ano ang kakaiba sa may karamdamang bingi at umid? Bakit napabuntong hininga ang Panginoon? At panglima, ano ba ang libadura ng mga Pariseo at ni Herodes? At balik po tayo sa una nating katanungan. Anong aral ang dapat nating maunawaan sa kontrobersya tungkol sa paghuhugas ng kamay bago kumain?
Sige po, ating pong titingnan dyan sa Marcos 7:1 hanggang 13, ano po ba ang sinasabi?
At nakisama sa kanila mga Pariseo at ilan sa mga eskriba na nagsipanggaling sa Jerusalem, at kanilang nangakita ang ilan sa kanyang mga alagad na nagsisikain ng kanilang mga tinapay ng mga kamay na marurumi sa makatwid bagay mga kamay na hindi hinugasan. Sapagkat ang mga Pariseo at ang lahat ng mga Hudyo ay hindi nagsisikain kundi muna maghuhugas na maingat na mga kamay na pinanghahawakan ang mga salit-saling sabi ng matatanda. At kung nagsisipanggaling sila sa pamilihan, kung hindi muna maghugas, ay hindi sila magsisikain at may iba pang maraming bagay na kanilang minana upang ganapin, gaya ng mga paghuhugas sa mga inuman, ng mga saro at mga inumang tanso. At si tinanong ng mga Pariseo at ng mga eskriba, bakit ang iyong mga alagad ay hindi nagsisilakad ng ayon sa salit-saling sabi ng matatanda, kundi nagsisikain sila ng kanilang tinapay ng mga kamay na karumaldumal? At sinabi niya sa kanila, mabuti ang pagkahula ni Isaias tungkol sa inyong mga mapagpaimbabaw ayon sa nasusulat. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanyang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin ni nagtuturo ng kanilang pinakaaral na mga utos ng tao. Nilinisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghahawakan ng salit-saling sabi ng mga tao. At sinabi niya sa kanila, totoong itinatakwil ninyo ang utos ng Diyos upang mga ganap ninyo ang inyong mga salit-saling sabi. Sapagkat sinabi ni Moses, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at ang nanunungayaw sa ama o sa ina ay mamamatay siyang walang pagsala. Datapwat sinasabi ninyo kung sasabihin ng isang tao sa kanyang ama o sa kanyang ina, yaong mangyayaring pakinabangan mo sa akin ay korban, sa makatuwid bagay hain sa Diyos. Hindi na ninyo siya pinabayaang gumawa ng anuman na ukol sa kanyang ama o sa kanyang ina.
So maliwanag po, ang pinag-uusapan po rito ay patungkol sa pagsunod at di pagsunod sa mga tradisyon. Ha? Yung mga kinagisnan nila. Ito ay hindi po ayon sa salita ng Diyos, kundi ayon sa salit-saling sabi. Maliwanag po ang pinag-uusapan dyan. Yung kanilang iginigiit ay ang pagsunod sa salit-saling sabi ng matatanda. Datapwat ang problema, yung kautusan ng Diyos ay kanilang tinatanggihan. Ha? Ito'y kanilang binabaliwala. Kapag ka ang isang anak na marapat na maglingkod sa kanyang mga magulang, sabihin na anuman ay paglilingkod ko sa iyo ay paglilingkod ko na sa Diyos, hindi na iginagalang ang magulang. Binabaliwala na yung kahalagahan ng kautusan ng Diyos patungkol sa paggalang sa ama't ina. So, ito po ang kontrobersya. At ang pangalawa na punto na dapat nating mapansin, yung pong paghuhugas na binanggit dito, ang ginamit na salita ay baptizo. At doon sa mga pinggan ay bautismos. Ibig sabihin, wala po itong kinalaman sa paghuhugas for the sake of sanitation. Kundi ito ay mga seremonya na inilulubog yung kamay sa tubig, inilulubog yung baso, inilulubog yung tasa, inilulubog yung pinggan bago sila kumain. Pero hindi po ito yung hinuhugasan na talagang sinasabon, nililinis ng maayos. Seremonya nga po ito, basta ilulubog lang. Kagaya ng ginagawa ng saserdote sa templo kapag ka siya ay naghahandog, ilulubog yung kamay sa tubig. Hindi naman talaga yung naguhugas para maging malinis. Kaya huwag po nating pagkakamalan ng pinag-uusapan dito, okay lang pala na hindi maghugas ng pinggan o ng kamay bago kumain. Ano po? Hindi po. Ang pinag-uusapan po rito ay yung seremonyang paghugas na sinasabi na inilulubog sa tubig muna yung kamay o kaya'y baso, pinggan o kaya'y tasa.
Salamat, Pastor. At ngayon po sa pangalawa pong katanungan, ano ba ang ibig sabihin na nililinis niya ang lahat ng pagkain?
Alright, tingnan naman po natin dyan sa talatang 14 hanggang 19, ano ang sinasabi?
At muling pinalapit niya sa kanya ang karamihan at sinabi sa kanila, pakinggan ninyong lahat ako at inyong unawain. Walang anumang nasa labas ng katawan ng tao na pagpasok sa kanya ay makakahawa sa kanya. Datapwat ang mga bagay na nagsisilabas sa tao, yaon ang nakakahawa sa tao. Kung ang sino man ay may pakinig na ipinakikinig ay makinig. At nang pumasok siya sa bahay, na mula sa karamihan ay itinanong sa kanya ng kanyang mga alagad ang talinhaga. At sinabi niya sa kanila, kayo baga naman ay wala ring pag-iisip? Hindi pa ba niyo nalalaman na anumang nasa loob na pumapasok sa tao ay hindi nakakahawa sa kanya, sapagkat Hindi pumapasok sa kanyang puso, kundi sa kanyang tiyan, at lumalabas sa dakong dadaanan ng dumi. Sa salitang ito'y nililinis niya ang lahat ng pagkain.
So, sa unang tingin, para bagang inaalis na ng Panginoon yung pagkakaiba ng karumaldumal at ng di karumaldumal. Datapot pakatatandaan po, ang pinag-uusapan dito, pagkain na hindi inilubog sa tubig yung kamay. At ito ay yung pagkain na pinag-uusapan dito na ang ginamit ay broma ng ibig sabihin pagkain. At ito naman ay mula sa salitang bibrosco na ibig sabihin yung pamamaraan na ginagawa. So ang pinag-uusapan po rito, yung paraan ng pagkain, hindi po yung kinakain. Naghugas ba ng kamay? Nagtinidor ba? Nagkutsara ba? Gumamit ba ng chopstick? Walang problema yon, sinasabi ng Panginoon. Ang importante, malinis ang iyong. So ang pinag-uusapan po rito ay yung pamamaraan ng pagkain, hindi yung kinakain. Ano po? Dapat maging maliwanag yan. Ang pinag-usapan po rito, sila'y kumain na hindi naghugas ng kamay, hindi inilubog muna sa tubig kagaya ng seremonyales na ginagawa ng matatanda. So hindi po pinag-uusapan dito yung kung ano yung kinakain, kung hindi yung pagkain, yung pamamaraan. Kaya hindi po natin maaaring sabihin na pwede na kainin kahit alin. Ano po? Hindi po. Malayo po yon sa pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan dito, paano kumain yung mga alagad. Hindi ano ang kinain ng mga alagad. Tingnan pa natin sa talatang 20 hanggang 23.
At sinabi niya, ang lumalabas sa tao, yaon ang nakakahawa sa tao sapagkat mula sa loob, mula sa puso ng mga tao, lumalabas ang masamang pag-iisip, ang mga pakikiapid, ang mga pagnanakaw, ang mga pagpatay sa kapwa-tao at mga pangangalunya, ang mga kasakiman, ang mga kasamaan, ang pagdaraya, ang kalibugan, ang matang masama, ang kapusungan, ang kapalaluan, ang kamangmangan. Ang lahat ng masamang bagay na ito ay sa loob nagsisipanggaling at nangakahawa sa tao.
So, ang nakahawa po sa tao o sa anthropos, ibig sabihin, hindi lang doon sa gumagawa, kundi sa iba, ay yung nanggagaling sa puso, sapagkat lumalabas sa bibig, ito ang naririnig ng iba at nahahawa sila. Subalit yung hindi naghugas ng kamay sa seremonyales na pamamaraan, Wala iyong nagiging epekto sa kanino paman. Datapwat yung lumalabas sa bibig, ito ang malaking nagagawa. Kapag kamali ang lumalabas sa bibig, mali ang magiging maririnig at magagawa at impluwensya sa iba. Ano ba? Kaya ang kinakailangan natin, malinis na puso. Hindi yung malinis sa seremonyales. Ano po? Dapat po yan maging malinaw.
At ngayon naman po sa ikatlo nating katanungan, ano ang ibig sabihin ni Kristo na hindi marapat na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon sa mga aso?
Alright, atin ang punti na dyan sa talatang 24 hanggang 30, ano ba ang sinasabi?
At nagtindig siya doon at napasa mga hangganan ng Tiro at ng Sidon at pumasok siya sa isang bahay. At ibig niya na sino mang tao yung huwag sanang makaalam at hindi siya nakapagtago. Ngunit ang isang babae na ang kanyang munting anak na babae ay may isang karumaldumal na espiritu, pagdakay ng mabalitaan siya ay lumapit at nagpatira pa sa kanyang paanan. Ang babae nga ay isang Grega, isang Syrophoenician, ayon sa lahi, at ipinamamanhik niya sa kanya na palabasin sa kanyang anak ang demonyo. At sinabi niya sa kanya, pabayaan mo muna ang mga busog ang mga anak, sapagkat hindi marapat na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon sa mga aso. Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa kanya, oo, Panginoon, kahit ang mga aso sa ilalim ng dulang ay nagsisikain ng mga mumo ng mga anak. At sinabi niya sa kanya, dahil sa sabing ito, humayo ka, nakaalis na ang demonyo sa iyong anak. At umuwi siya sa kanyang bahay at naratnan ng anak na nakahiga sa higaan at nakaalis na ang demonyo.
So, dito po, kung inyong napansin, si Kristo ayaw sanang mapansin kung nasaan siya. Datapwat nabalitaan pa rin na alaman ng isang Syrophoenician na siya ay naroon na nagkataong ang anak ng babaeng ito ay inaalihan ng masamang espiritu. At palibhasang sa doktrina ng mga Hudyo, ipinapalagay nila ng ang mga taga-ibang bayan ay maruming kagaya ng aso, pinaniwalaan ito ng mga taga-ibang bayan. Kaya nung siya ay pumasok, siya ay nagpatira pa at siya ay sumuot sa ilalim ng mesa na kagaya ng aso. So ibig sabihin, naapektuhan na siya nung doktrina ng mga Parisiyo. Kaya siya ay nagpatira pa at gumapang doon sa ilalim ng mesa upang humingi ng tulong sa Panginoon. Kaya ang Panginoon nagsabi, hindi marapat na ang pagkain ng anak ay ibibigay sa aso. Ibig sabihin, sinasabi ng Panginoon, priority niya yung kanyang mga anak. Datapwat bagamat priority niya yung kanyang mga anak, Mahal din niya maging yung tinatawag na aso. Kaya nung yung babae ay magsabing, "Tama Panginoon, datapwat ang aso man ay kumakain ng mga mumo na nahulog mula sa mga anak." So at sabi ng Panginoon, dahilan sa iyong pananampalataya, humayo ka, magaling na ang iyong anak. So pakatatanda po natin, kagaya ng sinabi ng Panginoon, yung lumalabas sa bibig ng tao, yun ang nakakahawa. Kaya makita ninyo, yung babae ay nag-aktong parang aso sapagkat yun ang tingin sa kanila ng mga Hudyo. Subalit, ang Panginoon nagmamahal din sa kanya na ano pat dininig yung kanyang pakiusap.
Okay po, ngayon naman po sa tanong natin pang number 4, o ano ang kakaiba sa may karamdamang bingi at umid? Bakit napabuntong hininga ang Panginoon?
Sige, basahin mo dyan sa talatang 31 hanggang 37, ano naman ang sinasabi?
At siya ay muling umalis sa mga hangganan ng Tiro at Napasidon hanggang sa dagat ng Galilea na kanyang tinahak ang mga hangganan ng Decapolis, at dinala nila sa kanya ang isang bingi at utal, at ipinamanhik nila sa kanya ang kanyang ipatong ang kanyang kamay sa kanya, at siya inihiwalay niya ng bukod sa karamihan, at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga niya, at siya'y lumura, at hinipo ang kanyang dila. At pagkatingala sa langit ay siya'y napabuntong hininga, at sinabi sa kanya, Epata, sa makatuwid bagay mabuksan. At nangabuksan ang kanyang mga pakinig at nakalag ang tali ng kanyang dila, at siya'y nakapagsalitang malinaw. At ipinagbili niya sa kanila na kanino mang tao huwag nilang sasabihin. Ngunit kung kailan lalong ipinagbabawal yun sa kanila, ay lalo naman kanilang ibinabantog. At sila'y nangagtaka nung di kawasa ng mga nagsabi, mabuti ang pagkagawa niya sa lahat ng mga bagay, kaniyang binigyan pati ang mga bingi at pagpapasalita ang mga pipi.
So, dito po, nakikita ng ating Panginoon yung katigasan ng ulo ng mga tao. Kung papaanong sa kapangyarihan ng dyablo, ang mga tao ay napakatigas ng ulo at ang hirap umunawa, hindi makarinig. Iyon ang nakikita ng Panginoon sa lalaking ito na inaalihan ng demonyo ng wika, bingi at pipi. So ito po yung nakikita niyang epekto ng gawain ng kaaway, gawain ng dyablo, na ano pat kapag ka tayo ay hindi tutulungan ng Panginoon, wala na tayong pag-asa. Datapwat salamat na ang Panginoon ay hindi lang handang tumulong, kundi kaya niyang tumulong at handa siyang tumulong. Opo, siya ay napabuntong hininga Sapagkat talagang kailangan, kailangan natin ang tulong. At yung karanasan nung lalaki na inaanihan ng espiritong bingi at pipi, yun din ang espiritu na siyang kumukontrol sa sangkatauhan na lupat hindi makarinig, bagamat malinaw na ang itinuturo ng Panginoon, bagamat nakikita na, ay hindi pa rin mapag-unawa. Subalit kung tayo man ay mayroong mga suliranin sa pag-unawa ng salita ng Diyos, tayo'y humiling sa Panginoon sapagkat siya'y handang tumulong sa atin. Kung tayo ay umid na hindi tayo makapagsaksi, dumalangin tayo sa Panginoon sapagkat siya ay handa na tayo'y bigyan ng kakayahan, kaalaman at talino upang sumaksi para sa kanyang kaharian.
Ang ating pong huling katanungan ngayon, number 5, ano ba ang libadura ng mga Pariseo at ni Herodes?
Sige, basahin mo naman dyan sa Kapitulo 8, talatang 11 hanggang 15, ano ba ang sinasabi?
At nagsilabas ang mga Pariseo at nagsimulang makipagtalo sa kanya na hinahanapan siya ng isang tandang mula sa langit na tinutukso siya. At nagbuntong hininga siya ng malalim sa kanyang espiritu at nagsabi, bakit humahanap ng tanda ang lahing ito? Katotohanan sinasabi ko sa inyo, walang tandang ibibigay sa lahing ito. At sila'y iniwanan niya at muling pagkalulan sa daong ay tumawid sa kabilang ibayo. At nangalimutan nilang magsipagdala ng tinapay at wala isa kundi isang tinapay sa daong. At ipinagbilin niya sa kanila nang sabi, tingnan ninyo, mag-ingat kayo sa libadura ng mga Pariseo at sa libadura ni Herodes.
So, maliwanag po ang sinasabi ng Panginoon, yung libadura ay yung kasalanan ng mga Parisiyo na napakatitigas ng ulo. Nakikita na nila ang napakaraming gawang mabuti ng ating Panginoon, ang mga kababalaghan. At alam nila na ang ginagawa ni Kristo ay hindi magagawa malibang nasa Kanya ang Diyos. Datapwat humihingi pa rin ng tanda. Alam po ninyo, kapag ka ang pride hindi nawala sa tao, mananatiling hindi nananampalataya gaano mang milagro ang gawin. Kaya sabi ng Panginoon, walang himala na gagawin. Sapagkat alam ng Panginoon, napakarami na niyang ginawang himala at lahat ng iyon nakita ng mga Parisiyo, datapwat humihingi pa rin ng tanda. Sabi ng Panginoon, wala ng tandang ibibigay. Kaya iyon ang sinasabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad, iwasan ninyo yung kagaya ng mga Parisiyo. Alam na, kita na, nauunawaan na, nagmamatigas pa ng ulo sapagkat ayaw masabi na mas higit sa kanila ang Panginoon samantalang hindi naman ito nag-aral. Yung pride.
Si Herodes, ganun din po. Alam niya na si Juan Bautista ay matuwid na tao, datapwat dahilan sa kanyang pride sapagkat siya'y nakapagsalita na. Na sabi niya, ibibigay ko anuman ang hingin mo. Pinahintulot niya na mapugutan si Juan. Hindi sapagkat si Juan ay karapat-dapat pugutan, kung hindi sapagkat para mailigtas yung kanyang sariling pride. Ano po? At yan po ang malimit na nangyayari sa mga tao. Yung kanilang pride ang humadlang upang makita at maunawaan ang katotohanan. Kaya kinakailangan po natin tayo ay matutong magpakumbaba at magpasakop sa kapangyarihan ng Diyos sa pangunguna ng banal na Espiritu.
At yan po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Iiwan po namin sa inyo ang mga summaryng ito upang lalo po nating maunawaan ang ating pinag-aralan ngayon. Number 1, anumang tradisyon ng tao, gaano man kaganda, ay di dapat ipagpalit sa kautusan ng Diyos. Pangalawa, anumang nasa puso ng tao ay lumalabas sa bibig ng tao, kaya't hilingin natin sa Diyos na magkaroon tayo ng malinis na puso. Pangtatlo, ang biyaya ng Diyos ay hindi lamang para sa piniling iilan, ito ay para sa lahat ng makasalanan. At pang-apat, si Jesus ay maaaring buksan ang ating pandinig at pangunawa kung handa tayong pahintulutan siya. Panglima, ang taong nahiroha na ang konsensya dahil sa katigasan ng ulo ay hindi na mababago kahit pa anong milagro.
So, sana po mga minamahal na mga kapatid ay nakatulong muli ang ating maikling pag-aaral na ito. Sana ay kamtin natin ang mayamang pagpapala ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, sa oras pong ito kayo po ay lumalapit sa iyo na nagpapasalamat. Dinadakila ka sa iyong kabutihan, sa iyong pag-ibig, sa iyong pagmamahal sa bawat isa sa amin. O ang banal, aming pong dalangin na tulungan nawa kami ng Banal na Espiritu na magkaroon ng bukas na puso't isipan, maging handa na tanggapin ang katotohanan na iyong ipinapahayag sa bawat isa sa amin at ito'y aming maisakabuhayan sa kapangyarihan po ng Banal na Espiritu. Linisin po ang aming puso't isipan sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, ang pagpapala ng Diyos, kamtan natin sama-sama hanggang sa susunod na linggo.